Paano daw po ang gagawin nila kung yung dineliver sa kanila ay walang certificate? Bakit daw po magkakaiba yung dumarating na plaka doon sa nakasalagay sa tracker po?
Sa tracker po. Opo. Ganito po, yung sa mga green plate natin, pwede na lang po yung i-order through online sa L T O tracker natin po.
Apo.
Pa-
Mahuhuli daw after ng August thirty yung mga walang bagong plaka. Totoo po ba to o hindi?
ano po sir, yung ending.
<laughs> Ending five siya, tapos ang dumating sa kanyang number naman, ending nine naman po.
Ending nine, mga ganon. Ganon po ang mangyayari po naman sir. Pag gamit,
Nakakuha din po ba ng plaka yung four wheels?
sa ngayon po.
Hello, ayan mga kaibigan, ongoing yung bigayan o plate distribution dito sa Robinson Santa Rosa. At syempre, tatanong natin sa kanila mismo yung papaano. Syempre, maraming magtatanong sa atin. Yung nag-deliver sa kanila, eh walang certificate. Tapos, ano yung dapat nilang gawin para makakuha ng plaka o ng certificate galing sa L T O. At ito, isa sa mga staff or sa mga isang uh, L T O dito, tatanungin natin, sir, pwede po bang matanong kayo, sir? Hawakan na lang natin dito.
Good morning sir, good morning sir.
Good morning, sir.
Opo sir.
Ayan, sir.
Hmm.
Sir, uh, una, maraming salamat kasi nga kahit sa mall, meron kayong mga binibigay na plaka.
Opo. Yes sir, yung sa mga karating sir.
Napakadaming plaka ngayon dyan, sir.
Opo sir. Hmm.
Eh, may mga nagtatanong sa akin, mga followers and subscribers natin, ah, uh, paano daw po ang gagawin nila kung yung dineliver sa kanila ay walang certificate?
Yes po.
Ano po yung dapat nilang gawin?
Opo sir, balikan nito po yung sa mga nag-online tracking po natin sir, mga nagpa-deliver ng plaka po natin sa online, ay pagka wala po silang na-receive upon delivery ng plaka po, ay pwede po nilang i-check sa email na ginamit nila upon delivery po. Bali kung may na-receive po kayo doon na sa email po na certificate, pwede niyo na po i-diretsong i-print po sir. Tapos kung sakaling wala naman po sir, ay dito tayo sir. Kung sakaling wala naman po ma-receive na email po, dito po sa L T O tracker kung saan sila nag-order, ayan po, kung saan po sila nag-order, ngayon may maintenance lang po, pero baka by Tuesday mag-up po yung website natin.
Ayan, tingnan natin. Apo.
Sa pinakababa po niya ng L T O tracker natin po, meron po dyan contact us. Sa contact us po na yan sir, makikita niyo po dyan yung email address po, na kung saan pwede niyo pong i-email po yung central office natin, i-follow up po kung yung, yung certificate po na, yung sa plaka po nila. Dahil yung certificate po yun sir, ay yun po ang magpapatunay na yun po talaga ang plaka niyo po. Bali pagbabiyahe po, dapat lagi nang dala yung O R C R at yung certificate na po.
Ah.
Hmm.
Tapos sir, yung iba pang tanong, ah, bakit daw po magkakaiba yung dumarating na plaka doon sa nakasalagay sa tracker po?
Opo. Sa tracker po. Opo. Ngayon po sir, yung nasa L T O tracker natin sir, yun po ay virtual plate pa lang naman po sir. Pero pagka dumating po yung pinaka-physical plate natin, yun na ho talaga ang plaka niyo po. Tapos ay nga po, kaya kailangan nyo i-double check yung email po dahil yung sa certificate, yun na po ang patunay na yun na ho talaga ang plaka niyo po.
So wala tayong issue kung magkaiba yung plaka na dumating.
Opo, wala po yun. Ang mangyayari po, kung ano yung nasa L T O tracker natin po, ayun po, i-disregard nyo na lang. Tapos yung nasa email nyo po na certificate, yun po, yung plaka na, yun na po talaga ang plaka nyo po.
Sir, meron din daw case na dalawa yung plaka na dumating sa kanila.
Opo, di nangyayari po, baka nag-double na deliver po. Ang pinakamaganda po nun, yung isang plaka po ay isosurrender natin sa pinakamalapit na L T O po.
Ah, okay sir.
Opo.
Sino po yung pwedeng makakuha sir ng plaka two thousand seventeen pababa po ba? Yung green plate po ba nabibigyan?
Ngay Opo. Ngayon po sir, ang Ang binibigyan namin din sa mga ganitong caravan po ay yung mga twenty fourteen up to twenty seventeen na wala talagang plaka.
Basta sa caravan po.
Opo, sa mga, kahit sa mga L T O offices po natin, mga ganun po, mga twenty fourteen to twenty seventeen, pwede namin mabigyan agad ng plaka.
Apo.
Ngayon po, yung sa mga green plate naman natin, mga twenty thirteen below, ay pwede po nilang i-order yon through online.
Apo.
Kasi po available ng mga, mga plaka po nun, replacement.
Okay.
Kasi sa mga green plate natin, kung ano yung plate number na nakalagay doon, ay yun na ho talaga, magbabago lang po yung design.
Ah, okay.
Bali ganito po, yung sa mga green plate natin, pwede na lang po yun i-order through online sa L T O tracker natin po para ma-receive po nila yung mga plaka po na gano'n, na green plate.
Apo. So, available na rin pala yung green plate twenty thirteen pababa.
Mga green plate po. Yes po, kaso nasa central office pa po yun, sir.
Opo.
Opo, hindi pa po lang naibababa sa amin. Kaya ang mga available din po, sir, ay yung mga sa, sa amin, twenty fourteen to twenty seventeen.
Sir, yun naman twenty eighteen pataas naman.
Ang karamihan naman po, sir, ang mga twenty eighteen, pataas naman po natin, sir, ay mga nasa marketing na po natin, sir. Kaya ang pinakamaganda po niyan, kung nasa marketing po yung mga plaka po natin, ang i-follow up po natin natin dun ay mga liaison officer po. Kasi po sila po ang naghahawak ng mga plaka sa mga dealers natin.
So, licensing officer pwedeng sa kasa, pwedeng mismo sa L T O.
Yung sa liaison po, yung sa mismong kasa po yun, sir.
O, sa kasa po talaga yon.
Opo, dahil si liaison officer, siya po ang nag-handle ng mga plaka bawat deal, mga, ma-, bawat branches ng dealers nila.
Sir, ito po ba ay tuloy-tuloy yung pamimigay ng bagong plaka natin ni L T O?
Opo. Yes po, tuloy-tuloy po ito. Meron po kaming, maraming mga ano, L T O officers po ngayon, sir, na nagbubukas lang po ng Sabado at Linggo para lang po mabigyan po namin kayo ng serbisyo at mabigay namin yung plaka.
Ah, isa pa sir, ah, may nabalita kasi sila na nangu-, manghuhuli daw after ng August thirty yung mga walang bagong plaka. Totoo po ba ito o hindi?
Ano po, sir, yung mga, ay nga po, marami din sa Facebook na nakita gano'n.
Opo.
Pagka lumang plaka, tapos sasabihin may huli daw.
Opo.
Ako is enforcer din po ako, sir.
Opo.
May yung mga lumang plaka natin, ay pag may nakita kayo sa Facebook na may mga post na gano'n, huwag po kayong maniniwala. Ang lumang plaka natin, ay kinoconsider pa rin natin as plaka pa rin yan. Ang mga hinuhuli lang po talaga natin is yung mga wala pong plakang nakakabit sa motor. Pero kung mga lumang plaka po, okay pa rin po gamitin yan. Tapos habang inaantay natin, sir, i- i-order na po, lalo na sa mga green plate, i-order na po sa L T O tracker po yung mga plaka natin.
Ayun sir, maraming salamat. Anong nga po po ulit pangalan niyo sir?
Ano na lang po, kahit ninyo na lang po, sir.
Si Sir Nino, si Sir Nino, ah, Calabarzon po.
Opo. Ako po yung opo, L T O officer po, ano, ano po, L T, L T O supply officer po ng L T O Biñan.
Ayan sir, maraming salamat. Siyempre, shoutout natin yung mga ating kasama natin dito.
Opo, sir. Ito po. Kami po tuloy-tuloy po rin pagbibigay po ng plaka namin dito sa L T O San, ay sa Robinson Santa Rosa po. Kasama po natin po si Chief Floyd Deo Librea po at ang ating assistant po na si Ma'am Annabel Batanes po. Tuloy-tuloy lang po ang pamimigay namin dito hanggang four P M po.
Ayan sir, mabilis bang kumuha ng plaka?
Mm.
Pinaka ano, gano'ng kabilis, mga ilang minuto or oras po ba?
Ngayon po, medyo may karamihan lang po talaga ng tao, kaya medyo marami na po, kaya medyo nagtatagal na po ng mga ilang minuto, pero mabilis po ang paggawa po ng plaka po natin dito.
<laughs> Oo, marami na ngayon eh, no? Sir, yung, sir, yung mga certificate nila na dumarating ngayon, ah,
Tuloy-tuloy po ang pag-ano ng plaka.
Opo.
Ano pong gagawin nila? Siyempre yung mga walk-in, may mga certificate po silang dala-dala.
Opo, ngayon po, ganito po, yung certificate na binibigay namin kasama ng bagong plaka, yan po ay magiging patunay po na yan na po talaga ang plaka nyo po. Kaya mahalaga po yan, pagbabiyahe, dapat laging dala po ang O R C R at yung certificate. Dahil naka-indicate po dyan yung luma at bagong plaka nyo po, para pagka sa mga checkpoint, makita no, mat matanong ng mga checkpoint na natin, mga tropa po natin dyan na bakit may ganitong plaka, ayun po yung papakita nila, yung certificate po.
Pe- ah, hindi na po nila ipapa-update yan o papa-upload nila yan?
Bali ganito po, upon registration po nila ni sir, pagka po pwede sila pumunta sa L T O po, doon na lang po nila ipapa-insert yung bagong plaka.
Ah, okay.
Sa pagka kung kailan po sila magpaparehistro, doon po nila pwedeng pare, ano po yan, ipa-insert sa system po natin. Or kung may mga free time po sila, pag nakuha nila yung plaka po nila, pwede silang pumunta sa pinakamalapit na L T O sa kanila para ipa-update sa system po yung plaka.
So, yung iba kasi, di ba, yung last digit niya ay sabihin natin ay number five.
Opo.
Tapos yung dumating na plaka niya is lumabas dito is number three naman yung dulo.
Opo.
So, nangyayari po ba yung gano'n? At anong dapat nilang gawin?
Yes po, pagka gano'n naman po, ayun nga, katulad po na sa sample nyo, ending five po siya. Ngayon po, tapos dumating ay ending three, okay pa rin naman po yun. Kasi po, sa rehistro po natin, sir, meron tayong sixty days na advance renewal.
Apo.
Ngayon po, sa sixty days po, kung si May, meron po siyang April at March. So, pasok siya sa ending three.
Apo.
So, hindi na po siya kailangan mag-additional po ng, ng rehistro po.
Paano naman sir kung medyo, halimbawa, yung ending, opo, ending five siya, tapos ang dumating sa kanyang number naman, ending nine naman po.
Hmm. Medyo malayo-layo po yung ending. Ending nine, mga ganon. Ganon po ang mangyayari po naman, sir. Pag medyo malayo naman po, katulad ng ending five na pumili sa kanya ending nine, ang mangyayari po nun, pupunta siya po sa, sa pinakamalapit na L T O para mangyari po ay magpapa-plate adjustment siya para pag napa-plate adjustment na po siya, ay mangyayari po ay magiging September na po ang kada renewal niya.
Ah, okay pala, ganun na no. So hindi na siya magbab, pagdating ng five, ending five, hindi na ano siya, kailangan na niya munang ipa-update o pa pa pay adjustment lang.
Opo. Opo, opo, plate adjustment po para mangyari po, ang masunod na rehistro na po sa kanya ay yung September na po.
Yung ending nine.
Ending nine na po palagi.
Ah, okay. Sige sir, maraming salamat Sir Nino dito sa L T O Robinson Santa Rosa.
Sige po, sir. Opo.
Sa susunod kaya, ano kaya, saan kaya Robinson kayo or...
Ang ano po sir, ang susunod naming ano po namin venue po ay sa by Monday po, iniimbitahan po namin lahat ng mga motor na wala pa pong plaka, mga twenty fourteen to twenty seventeen, pwede po kayo ma- makapunta sa Biñan Football Field.
Apo.
Malapit po sa munisipyo ng Biñan, doon po ang sunod namin ng venue by Monday.
Sir, four wheels nga pala, nakakakuha din po ba ng plaka yung four wheels?
Sa ngayon po, mga, mga plaka nating replacement ng four-wheel sir ay meron na po sa mga offices po. I-check na lang po nila sa L T O tracker kung saan nila makukuha yung mga replacement po ng plaka po.
Hmm. Okay. Isa pa, pinakahuling question.
Opo.
Calabarzon lang po ba yung pwedeng kumuha dito ng place replacement?
Ngayon po sa buong Calabarzon po, meron na rin po kami may mga hawak na N C R. Katulad po sa amin po, nagre-release na rin kami ng mga N C R na twenty fourteen to twenty seventeen na walang plaka.
Okay. Wow, ang galing naman. Kasi yung iba nga dito, dito nakatira pero nabili nila yung mga motor nila doon sa N C R.
May mga, opo.
Pwede na rin pala dito.
Opo. Meron na rin po kami binibigay na plaka po ng N C R po dito po.
Ah.
Except na lang po kung sa ibang region, kung sa ibang region po, ang pinaka-ina-advise lang namin po ay mag-L T O tracker po.
Okay. Sir, maraming salamat ha.
Thank you po, sir.
Marami po natutunan dito.
Thank you po, sir.
Thank you, Sir Nino.
Thank you po, sir.
Ayan, ng, dito ng L T O Calabarzon. Biñan. Okay, thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you po, thank you po.
Okay, thank you ulit.
Thank you, sir.